So dai ko promo day no karong December 1 day to 10. So i-grab na na ninyo ang opportunity day no, kay sukad na sukad day is karon pa ko nag-promo og ginani ka barato. Anyway, sa mga nangutana din ako day no kung pila nga akong promo karong December. So inana ra day kataas ang buhok day no nga pwede makapil sa ako ang promo. So inana kataas ang inyong buhok day no, naay color og wala day, basta inana lang gyud kataas day no. Kanang pareha sa picture day nga akong gibutang sa screen, kung inana inyong buhok day no is pwede mo makapil sa ako ang promo. Ug ang promo day nako day no starting karong December 1 day no to 10 kay 1,999 ra. Ug ang pagrebond day nako ana day no, quality na kay lagi 4 in 1 ang pagrebond nako sa inyong buhok. Mo na dili na pud mo kamahay sa inyong 1,999. Mo na kung gusto mo maka-avail sa atong promo day no is pabook na mo daan. Kay bali 10 days ra kutob ang ako ang promo karon. Kay lagi bahala wa tay handa ani sa Pasko ug New Year day no, ang importante tulid tag buhok ani, please lang. Bitaw oy, nana di ka barato ang ako ang promo karon. Kay lagi dai gusto ko dai before mag-end ni ang 2025 is makasulay sad mo sa ako ang promo ba. Ug mag home service day ko ana day no, magdepende ra day kung asa mo dapit nga barangay diri sa Iligan City. Pero kung layo-layo na gali ang inyong barangay day no is pwede ka mura ang muanhi diri sa mua. Mo na pagpabook na mo day no kay para makaapil mo sa atong promo karong December. Ug mao ra day to no, bye mo oy.